Yun mga kalapatids. Good morning sa atin mga kalapatids. So tanghali na. Yan. Nagparonda tayo mga kalapatids. So time check tayo. 8:04 na mga kalapatids. So yung mga ibon natin, grabe tumuldok. Ayun oh. Makikita, ayun, na atin yun mga kalapatids. Ayun. Ayun, ayun. Hindi na makita sa camera natin. Kondisyon mga ibon natin. Grabe. So update ko kayo sa ating mga YB mga kalapatids. Yung isa ay 16 days na. Yung isa naman ay 14 days. Bali dalawang araw ang pagitan mga kalapatids bago mapisa yung isang itlog, yung hen. Kasi ang mauuna talaga lagi dyan minsan palagi yung barako mga kalapatids. So ito yung mga may mga kapansanan nating ibon. Dito pwede lumipad, malalaglag to sa kabila dyan sa subdivision mga kalapatids, sa likod niyan. Mahihirapan tayo makuha yung mga yan. So bali nagpakain tayo. So yun, mayroon tayong bagong ibon galing sa tropa. Ayan oh. PHA banded. Di natin alam kung hindi, ewan ko kung branded yung singsing nito o camring lang mga kalapatids, pero ang ganda ng ibon na yan. Yan, hindi ko pa natuturuan yan. Baka pang 2025 na natin. Kung matuturuan pa natin siya. Yan. So mga ibon natin, grabe tumutuldok. Ayan. Hindi ko na makita yung ibon natin. So nagpakain na tayo. Ayan oh, maganda yung mga inakay natin, nagmana sa magulang. Ayan oh, yun. White feather tsaka checkered na white feather katulad niya ito ng nanay. So, mga ibon natin tumutuldok. Grabe, nawawala na sila. Ngayon lang sila nagganon mga kalapatids. Grabe, wala na. Ayun, nakita ko na sila. Ayun na, oh. Ayun mga kalapatids oh. Taas. Oh. Yun, natamaan din ang zoom natin. Ang init. Ayun oh, atin yan. Yan. Kondisyon ng mga ibon natin. Atin to, tumutupi. Atin to. Yun oh. Ay, hindi pala atin. Wrong pick tayo mga kalapatids. Hindi pala sa atin yun. <laughs> Kala natin sa atin eh. So ayun yung ibon natin oh. Ano? Taas ah. Ito atin na to, tumutupi oh.
Ito atin to lahat. Ayun oh. Ang taas. So yung bali nagpakain na rin tayo mga kalapatids. Ang init. Dito tayo banda. Yun oh, tataas ng ibon natin. Yun oh, nagdadayo pa oh ngayon. Ah. Ayun, mga ibon natin mga kalapatids. Ano? Lalakas lumipad. Oh. Lalakas lumipad. Kaya mga kalapatids, mamaya na lang po ulit. Nabubulol pa. Welcome back mga kalapatids. Yan. Wala pa yung mga ibon natin. Time check tayo mga kalapatids. 8:09. Yan, lumilipad pa rin sila. Mahigit 10 minutes na silang lumilipad. Bago tayo mag-video. Yun, napalipad na sila. Yun, so yung isang YB natin, hindi natin mapakawalan yan. Hindi pa natin paamo yan. Yun oh. Tagal-tagal pa sila. Yun. Nasabik lumipad. Ayun na sila oh. Mga ibon natin oh. Ayun oh. Grabe. Ang lalakas. Ayun na. Oh, dumapo na sila lahat. Ayun oh. Tignan natin sino unang bababa. Ayun, si Brownie. Si Brownie unang bumaba. Na wow. Wala pa eh. Yun mga kalapatids. Mamaya na lang po ulit. Welcome back mga kalapatids. So yan, nandito na yung mga ibon natin. Bumaba na yung iba. So yan, at may update na kayo mga kalapatids. May nakabalik pa sa ating ibon nung nawala sa training natin. Si Opal na brown.
Hindi natin siya mabibidyoan kasi nasa taas siya ng bubong. Ayun siya oh. Tingnan natin kung makikita yung kulay. Ayan oh. Ito yung nasa pinakadulong-dulo siya. Di ba limang ibon yan? Ayun, umalis yung isa. Sa pinakaunahan. Ayan oh. Bali, mahigit 5 months na nawawala. Nawala sa ata. Hindi ko sure mga kalapatid kung nawala siya sa training ng Zaragoza or Pampanga. Kasi alam ko, ismas yun eh. Araw ng ismas yun. Kulang tayo ng isang ibon at siya yung nawawala nating ibon. So bumalik siya nung nakaraang araw. Bumalik siya nung hapon ata mga kalapatids. Kasi busy tayo sa trabaho natin. 3 PM nakita ko siya. Hindi ko agad siya nakilala. Tinignan ko agad yung singsing ng ating ibon. So positive atin yung ibon 2023. Kulay violet. Bali ano siya, kasabayan siya ni Violet nawala. Yung ating contender sana na si Red Bar. So hindi na pinalad mga kalapatids. So yan lang update natin mga kalapatids. So time check tayo. Sobrang init na. Ayan oh, basang-basa na oh. Hindi pa tayo naghuhukay doon sa trabaho natin. Dahil baka wala muna kaming gawa. At kukuhain na lang namin yung aming sahod. So bali nandito muna tayo sa loop natin. Yan, hindi pa tayo nakapagpagawa ng loop natin. Wala tayo pambayad. So yan. Pero i-update ko pa rin kayo pag makapagawa na natin mga kalapatids. Yan, mga yero natin, bakal, nakaabang na lang. Mag-welding na lang tsaka pambayad. So yan lang po ang update ko sa atin mga kalapati, mga kalapatids. Wala pa rin tayong karera, matumal. So yan lang po. Marami pong salamat sa walang sawang suporta kay Red Check Loft. Happy flying po sa lahat. Keep safe at good luck sa inyo mga karera, mga idol. God bless. Bye.